Magandang gabi po. Uh, meron po akong ipakikilala sa inyo isang tao. Ma tanong po, sino po si Francis Burton Harrison? Sagutan po, unang dating tagapagpayo sa apat na pangulo ng Pilipinas. Dating Gobernador General ng Amerika sa Pilipinas. Tatlo, pinili po niyang maging isang Filipino citizen. Siya po ay inlibing dito sa Pilipinas sa North Cemetery. Uh, ang topic po na to ay inilabas ko upang uh, ma ating masagot ng katanungan kung kanino galing ang pangalang Harrison sa Harrison Street. Yun po ay galing kay Francis Burton Harrison. Uh, Harrison Plaza po at